Ano ang nangyari kay Caiphas matapos ang pagpapako sa Panginoong Hesus? Si Caiphas ay ang Hudyong hinirang ng mga Romano bilang mataas na saserdote sa pagitan ng 18 at 37 CE. Siya ay kilala sa kanyang papel sa paglilitis sa Panginoong Hesus. Ang kanyang buong pangalan ay Yosef Bar Kayafa na isinalin bilang Joseph, anak ni Caiphas. Isang miyembro ng partido ng mga Saduceo, si Caiphas ay manugang ni Anas, isang dating mataas na saserdote na nagtagumpay din sa paglalagay ng ilan sa kanyang sariling mga anak sa katungkulan. Gayunpaman, si Caiphas ay humawak sa posisyon ng mas matagal kaysa sa mga nauna sa kanya. Ito ay dahil malamang sa kanyang mahusay sa pagpapalugod o pagpapasiya sa kanyang mga pinunong Romano habang pinapanatili ang isang antas ng kaayusan sa gitna ng iba't ibang paksyon ng relihiyon sa Jerusalem. Binanggit ng Ebanghelyo nina Mateo at Juan, bagamat hindi naman kina Marcos at Lucas, si Caiphas ay may kaugnayan sa paglilitis sa Panginoong Hesus. Ayon sa mga ulat na ito, ang Panginoong Hesus ay inaresto ng mga gwardiya sa templo at dinala sa gabi sa tahanan ni Anas. Ito ay ayon sa Ebanghelyo ni Juan. O direkta naman kay Caiphas, mula naman sa Ebanghelyo ni Mateo, kung saan siya ay tinanong at inakusahan ng kalapastanganan. Ipinahayag siya ni Caiphas na nagkasala at karapat-rapat sa kamatayan para sa krimeng ito. At mula sa tahanan ni Caiphas, dinala ang Panginoong Hesus sa Romanong gobernador na si Poncio Pilato, kung saan siya ay hinatulan ng akusasyon ng sedisyon laban sa Roma, ang krimen kung saan siya hinatulan ng pagpapako sa krus. Ginawa rin ni Caiphas ang paglilitis sa mga apostol na sina Pedro at Juan sa harap ng Sanhedrin, kung saan ay pinawalang bisa ang plano niyang parusahan ang mga apostol pagkatapos na salungatin siya ng pinunong Pariseo na si Gamaliel. Napanatili niya ang kanyang posisyon bilang mataas na saserdote hanggang sa di nagtagal pagkatapos na mabalik si Poncio Pilato sa Roma.
Ang tanging ibang pagbanggit ng pangalan ni Caiphas sa Bagong Tipan ay nangyari sa libro ng Mga Gawa, Kabanata 4, kung saan dinala sina Pedro at Juan sa harap nina Anas at Caiphas pagkatapos na pagalingin ang isang lalaking lumpo. Binanggit rito ni Lucas na si Anas bilang mataas na saserdote kasama si Caiphas na kinilala bilang bahagi ng kanyang pamilya. Maaring ito ay isang simpleng pagkakamali o maaaring sumasalamin sa katotohanan na si Anas ay tinutukoy pa rin sa kanyang formal na titulo at nagtatamasa pa rin ng malaking autoridad bilang ulo ng kanyang makasaserdoteng pamilya. Maaari ding ang pangyayari ay naganap pagkaraan ng ilang taon nang ang nakababatang si Anas ay naging mataas na saserdote at si Caiphas ay dumalo bilang isang dating naninirahan sa katungkulan. Sa anumang kaso, kinukwestiyon ng mga pari ang autoridad ng mga apostol na gumawa ng gayong himala. Nang sagutin ni Pedro na ang Panginoong Hesus ng Nazaret ang pinagmumulan ng kanilang kapangyarihan, si Caiphas at ang iba pang mga pari ay nagulat sa kanyang kahusayan sa pagsasalita dahil wala namang formal na edukasyon si Pedro. Dahil hindi nila maitatanggi na nangyari ang himala, binalaan nila ang mga apostol na huwag ipagkalat ang pangalan ng Panginoong Hesus. Si Pedro at Juan, gayunpaman, ay tumanggi na sumunod na nagsasabi, "Hindi kami maaaring manahimik. Dapat naming sabihin ang tungkol sa aming nakita at narinig." Mababasa natin ito sa libro ng Mga Gawa, chapter 4, verses 18 to 20. At sila'y tinawag nila at binalaan sila na sa anumang paraan ay huwag silang magsipagsalita ni magsipagturo tungkol sa pangalan ni Jesus. Datapwat si Pedro at si Juan ay nagsisagot at nagsipagsabi sa kanila, "Kung katwiran sa paningin ng Diyos na makinig muna sa inyo kaysa sa Diyos, inyong hatulan, sapagkat hindi mangyayaring di namin salitain ang mga bagay na aming nangakita at nangarinig." Sa libro ng Gawa, Kabanata 5, si Caiphas o isa pang mataas na saserdote ay nagtipon ng isang sesyon ng Sanhedrin upang harapin ang katotohanan na ang mga Kristiyano ay hayagang nangangaral sa pangalan ng Panginoong Hesus sa kabila ng binalaan na nilang huwag mangaral ang mga apostol.
Dito, ang mataas na saserdote ay partikular na kinilala bilang isang miyembro ng partido ng mga Saduceo. Nagsimula ang isang debate kung saan nanaig ang pinuno ng Pariseo na si Gamaliel sa pamamagitan ng pangangatwiran. Sinabi ni Gamaliel sa libro ng mga Gawa, chapter 5, verses 38 to 39. At ngayoy sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mangakialam sa mga taong ito at pabayaan ninyo sila, sapagkat kung ang pasyang ito o ang gawang ito ay sa tao, ay mawawasak. Datapwat kung sa Diyos ay hindi ninyo maiwawasak, baka pa kayo'y mga sumpungan na nangangakihamok laban sa Diyos. Ang insidente ay nagpapatunay ng lumalaking tensyon sa pagitan ng mga Pariseo at Saduceo, kung saan ang pinagbabatayan na issue ay maaaring nakikitungo sa mga grupo na itinuturing na posibleng banta sa mga Romano. Pagkatapos matanggal si Poncio Pilato sa katungkulan, si Caiphas ay tinanggal din ng bagong gobernador na si Vitellius. Siya ay hinalinhinan ni Jonathan na malamang na isa sa mga nakababatang anak din ni Anas. Ayon sa isang tradisyong Kristiyano sa ibang pagkakataon, si Caiphas daw ay nagbalik loob sa Kristyanismo. At kahit na siya ay kapareho ng historyador na si Josephus Flavius, ang huling ulat na ito ay malinaw na mali at hindi napatunayan. Ang mataas na pagkasaserdote ni Caiphas, gayon din ang kay Anas, ay kinumpirma ni Josephus, isa sa ilang sinaunang mapagkukunan na nagbanggit sa kanya sa labas ng Bagong Tipan. Tulad ng ilan iba pa na nangungunang mga tauhan noong panahong iyon, gaya nina Herodes Antipas at Poncio Pilato, si Caiphas ay naging tanyag sa isang pangyayari na noong unang panahon ay hindi napansin ng mga kontemporaryong historyador, katulad ng kanyang papel sa paglilitis sa Panginoong Hesus. Mula naman sa pananaw ng Hudaismo, si Caiphas ay isa sa mga pinakahuli sa mga mataas na saserdote sa mga araw bago ang pagkawasak ng templo ng Jerusalem. Bilang isang mayaman at nangungunang miyembro ng mga Saduceo, pinalala ng kanyang patakaran sa pagtira sa Roma ang pakiramdam na ang pagkasaserdote ay naging tiwali at hindi na kumakatawan sa mga interes ng mga Hudyo.
Ang paglalarawan ng Bagong Tipan sa kanyang papel sa paglilitis sa Panginoong Hesus at ang pagsupil sa Kristyanismo ay nagpapakita na may isang lupon ng mga Pariseo na kinakatawan ni Gamaliel, Nicodemus at Jose ng Arimatea ang hindi pumabor sa pagsupil sa kilusan ng Panginoong Hesus, habang aktibong sinikap naman ng mga Saduceo na alisin ito bilang isang posibleng banta. Hindi tulad ng ibang mga pari sa templo, si Caiphas bilang isang mataas na saserdote ay naninirahan sa mataas na bahagi ng Jerusalem, isang mayamang bahagi na pinaninirahan ng mga makapangyarihan ng lungsod na iyon. Ang kanyang tahanan ay halos tiyak na itinayo sa paligid ng isang malaking patyo. Natuklasan ng mga arkeologo noong taong 1990 ang isang libingan ng pamilya sa Abu Tor, 2 milya sa timog ng Jerusalem, ang isang oswaryo o kahon ng mga buto na naglalaman sa gilid nito ng pangalan ni Joseph Caiphas na nakasulat sa wikang Aramaiko. Ang oswaryo ay ipinapalagay na tunay. Kung nagsisi man o hindi si Caiphas dahil sa pagkapako sa krus ng Panginoong Hesus ay hindi na mapapatunayan. Tanging ang naging papel niya sa pagkapako ng Panginoong Hesus ang maiiwang tanyag na alaala mula sa kanya. Sana'y nagustuhan ninyo ang aking video at huwag niyo pong kalilimutang i-click ang like button at mag-subscribe sa aking channel.